Na kapatid ko, nawa'y sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Ngayon, nais kitang anyayahan sa isang bagay na napaka-espesyal, ay isang kakaibang panalangin. Isang panalangin na tumatagos sa kailaliman ng kaluluwa. Hindi ito basta-bastang panalangin, kundi isang makapangyarihang panalangin na ginawa upang direktang kausapin ang puso ng Diyos tungkol sa isang napakaseryosong bagay menos ang paglaya mula sa kasamaan. Alam mo ba kung bakit? Dahil umiiral ang kasamaan at madalas nitong sinusubukang ikulong tayo, itali sa mga sitwasyong tila walang labasan. Ngunit kapag inilagay natin ang ating sarili sa harap ng Panginoon sa tapat na panalangin, may isang pambihirang nangyayari. Napuputol ang mga kadena, nagwawasak ang mga bitag na inihanda ng kaaway. At ang mga bagay na dating tila imposibleng mangyari ay nagsisimulang magbago sa ating harapan. Ang panalangin ito ay parang sigaw ng pananampalataya, isang daing na tumatawid sa kalangitan at umaabot sa trono ng Ama. At ang pinakamaganda ay siya ay tumutugon. Nagdadala siya ng ginhawa sa pagod na kaluluwa, kapayapaan sa puso na nababalisa, at lakas sa mga paa na hindi na kayang maglakad. Kaya, kapatid ko, ihanda mo ang iyong sarili, sapagkat ang lahat ng pumapalibot sa iyo ang pang-aping nag-aalis. Ang iyong kapayapaan ay babagsak sa lupa sa pangalan ni Jesus. Walang kapangyarihan ang kasamaan na manatili kung saan umaabot ang liwanag ng Diyos, at kung pinaniniwalaan mo ang kapangyarihan ito ng pagbabago. Nais kong ipahayag mo ito sa pamamagitan ng iyong pananampalataya, dahil ngayon ay araw ng tagumpay. Ngayon ay araw ng pagbabago. Ngayon ay araw ng maranasan ang kamay ng Diyos na bumabangon sa iyo, kapatid ko. Kapatid kong babae, pag-usapan natin ang isang bagay na lahat tayo ay naranasan na sa ilang punto ng ating buhay. May mga araw na tila lahat ay nagkakamali, hindi ba? Gigising ka na may kakaibang bigat Ang puso mo ay kumakaba ng walang dahilan. Ang isip mo ay magulo, puno ng nakakalitong mga inisip, at tila kahit ang pag-asa ay unti-unting lumalipas. Sa iyong mga kamay. Hindi ito imahinasyon. Totoo, may espiritual na mundo, at madalas ang kasamaan ay kumikilos ng tahimik. Sinusubukang agawin ang ating kapayapaan, sinusubukang ilayo tayo sa presensya ng Diyos. Ang hindi ito laging dumarating ng maingay, sumisigaw, o winawasak ang lahat ng sabay-sabay. Madalas, dumarating ito ng dahan-dahan na para bang walang intensyon, isang pag-aalala na hindi nawawala, isang lungkot na hindi mo maipaliwanag, isang takot na biglang lumilitaw. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo, ang ating tulong ay hindi nanggagaling sa mundong ito. Ang ating tulong ay mula sa Panginoon. Aleluya! Siya ang sumusuporta kapag tila naubos na ang lakas. Siya ang nagbabigay liwanag kapag madilim ang isip. Siya ang nagpapanibago ng pananampalataya kapag ang puso mo'y nawalan na ng paniniwala. At alam mo kung ano ang pinaka-powerful? Kapag iniisip natin na wala ng paraan, sa mismong sandaling iyon pumapasok ang Diyos ang hindi niya kailanman iniwan ang isang anak na nagtitiwala sa kanyang. Tinitiyak ito ng salita ng Diyos ang sa aklat ng Mateo ay nakasulat, "Narito, pinili ka ng Panginoon upang magtagumpay." Tama, hindi ka ordinaryong tao, ikaw ay pinili. Ikaw ay hiwalay at natatangi, kaya kahit na sinusubukan ng kasamaan na paikutin ka, tandaan ang palaging nakahanda ang Diyos ng paraan palabas. Binabasak niya ang mga tanikala, tinataboy ang kadiliman. Sa simpleng haplos ng liwanag. Malakas ang kanyang kamay, makapangyarihan, at kapag kumilos ito, walang kaaway ang makakapatayo. Alam mo, kapatid ko, maraming beses nating tinitingnan ang mga sitwasyon sa buhay at inisip ang tapos na. Wala nang pag-asa, wala nang solusyon. At ganito nga ang gusto ng Yahweh, na makita mo ang walong labas ang walang pag-asa, walang solusyon. Pero ang nakikita mo gamit ang mata ng Ng tao ay hindi ang buong katotohanan. Mas marami pang nangyayari sa espiritual na mundo kaysa sa kaya mong isipin. Ang Biblia ay nagkwento ng isang makapangyarihang pangyayari sa ikalawang aklat ng Mga Hari. Ang propetang si Eliseo ay nasa isang lungsod na napapalibutan ng hukbo ng kaaway. Gabi na at nang magising ang kanyang lingkod at makita ang lungsod na ganap na napapalibutan siya, nakikita lang niya ang panganib, ang banta, ang kasamaan sa paligid. Pero si Eliseo, na puno ng presensya ng Diyos, ay nagdasal ng isang simpleng ngunit makapangyarihang panalangin. "Panginoon, buksan mo ang kanyang mga mata upang makakita siya." Sa sandaling iyon nagbukas ang espiritual na mga mata ng lingkod, at alam mo ba ang nakita niya? Mga bundok at bundok ng mga kabayo at mga karwahe ng apoy sa paligid na nagpoprotekta sa kanila. Ibig sabihin, mas marami pang anghel ang handang lumaban para sa kanila kaysa sa mga kaaway na nagtatangkang sirain sila. At gusto kong sabihin sa iyo ngayon ang ganito rin ang nangyayari sa iyo. Baka nakikita mo lang ang mga problema, utang, karamdaman, mga atake, mga saradong pintuan. Pero ang Diyos ay may mga hukbong makalangit na nakapaligid sa'yo. Kahit hindi mo napapansin, ang langit ay kumikilos para sa iyo. Maaaring subukan ng kasamaan na magtago o kumilos ng palihim, pero kapag nagdasal ka, ipinapakita ng Diyos ang binubuksan niya ang iyong mga mata upang makita ang higit pa sa nakikita. Ipinapakita niya na hindi ka kailanman nag-iisa. Aleluya. Kaya, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil sa tila katapusan. Kung makapagsalita si Eliseo sa iyo ngayon, sasabihin niya, mas malaki ang kasama mo kaysa sa laban sa'yo. Ang Diyos ay kumikilos na, pinalilibutan na ang buhay mo ng mga karwahe at kabayo ng apoy, at walang armas ng kaaway ang magtatagumpay laban sa'yo, kapatid ko. Hayaan mo akong ipaalala sa iyo ang isang bagay na baka gusto ng kaaway na makalimutan mo. Ang salita ng Diyos ay puno ng mga pangako para sa iyong buhay, mga pangako ng tagumpay, kaligtasan, at proteksyon. At ang Ipinapangako ng Diyos kanyang tinutupad. Malinaw ang Biblia sa sinabi sa Isaias 5:4-17, ang anumang sandata na ginawa laban sa iyo'y hindi magtatagumpay. Tingnan mo ang kapangyarihang ito. Maaaring bumangon ang kasamaan, maaring may mga taong magtatangkang sumira sa'yo. Maaring mukhang nakahanda ang mga sitwasyon upang ibagsak ka, pero tinitiyak ng salita, hindi sila magtatagumpay. Susubukan nila, pero hindi nila makakamtan. Magpaplano sila, pero ang Diyos ang magwawasak ng kanilang plano. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang nagbabantay sa iyong buhay ay hindi natutulog. Sinasabi ng Awit 121 na binabantayan niya ang iyong pagpasok at paglabas mula ngayon at magpakailanman. Ibig sabihin, napapaligiran ka ng proteksyon ng kataas-taasan araw at gabi, sa bahay man o sa daan, sa trabaho o sa pahinga, pero tandaan, hindi ibig sabihin na hindi ka dadaan sa mga laban, ang kaibahan lang ay hindi ka nag-iisa. Habang ang mundo ay nawawalan ng pag-asa, may Diyos ka na lumalaban sa iyong mga laban. Habang ang iba ay bumabagsak, ikaw ay nananatiling matatag dahil nasa ilalim ka ng makapangyarihang kamay ng Panginoon. Siya ang iyong kanlungan. Siya ang kalasag. Siya ang iyong pader na pumapalibot sa'yo. Maaaring humatunggal ang kasamaan tulad ng leon, pero hindi ka niya maibabagsak dahil ang leon ng tribo ni Juda ang nagbantay sa'yo. Aleluya! Kaya huwag mong tanggapin ang sakit na parang normal lang. Huwag mong tanggapin ang pang-aapi bilang karaniwan. Itaas mo ang iyong ulo. Hindi ka biktima, ikaw ay nagwagi kay Kristo Jesus. Ang taong nasa Diyos ay hindi natatakot sa hinaharap dahil alam na alam na tiyak ang tagumpay. Kapatid ko, ngayon ay oras na para pag-usapan ang isang bagay na kailangan nating lahat: kapayapaan. Dahil anong silbi ng pagkakaroon ng lahat sa buhay na ito kung ang kaluluwa ay pinipilit? Ang puso ay palaging nababalot ng kabigatan. At ang isip ay hindi makahanap ng pahinga. Ngunit ang mabuting balita ay sa pamamagitan ni Jesus, natatagpuan natin ang ligtas Natatagpuan. At ito ang ating hinahanap sa panalangin ito. Kapag tayo'y nanalangin sa Panginoon, hinihiling natin sa Kanya na bisitahin ang bawat bahagi ng ating buhay. Nawa'y pumasok siya sa ating tahanan, dumaan sa bawat silid, hawakan ang mga pintuan o bintana, at selyuhan ang lahat sa kanyang kapangyarihan. Dahil kapag napuno ng presensya ng Diyos ang isang tahanan, walang puwang ang kasamaan. Kung saan may liwanag, hindi matatag ang kadiliman. Kaya naman sa panalangin ito, nananalig tayo laban sa lahat ng masamang palaso na itinapon laban sa ating buhay, laban sa mga kaisipan ng pagkatalo, takot, pagpapatiwakal, o pagkawasak. Ipinapanalangin natin na manahimik ang bawat tinig ng kaaway, at na ang tinig lamang ng Panginoon ang umalingawngaw sa loob natin menosa ng tinig na nagdadala ng pag-asa, direksyon, lakas, o buhay. Nanalangin din tayo para sa kagalingan o kalahan, na ang mga karamdaman ay mapipigilan, ang mga sakit ay maibsan, at ang bawat espiritual na pang-aapi ay mapaalis sa pangalan ni Jesus ang ipinapanalangin natin na ang mga tahanang nasa labanan ay maibalik sa kaayusan. Ang mga pamilyang nagkakawatak ay magkaayos muli, at na ang pagmamahal at pagpapatawad ay manaig. Alam mo ba ang nangyayari kapag ang bayan ng Diyos ay nagkakaisa sa panalangin? Kumikilos ang langit. Nagpapadala ang Diyos ng mga anghel. Nangangatok ang impyerno at ang kapayapaang lampas sa lahat ng pang-unawa ay pumapasok sa ating isip at puso. Kaya, kapatid ko, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang laban. Ngayon ay araw ng pagpapahayag, ang aking tahanan ay pag-ari ng aking pamilya ay nasa ilalim ng proteksyon ng Kataas-taasan, ang aking buhay ay nakaselyo sa dugo ni Jesus. Otete, kapag ipinahayag mo ito ng may pananampalataya, siguradong makakaalam kang hindi tatagal ang kasamaan o ang kapayapaan ng Diyos ay sasakop sa lahat. Alleluia! Kapatid ko, isa sa pinakamakapangyarihang bagay na maaari nating gawin sa ating paglalakbay kasama ang Diyos ay masyadong magpasalamat, hindi lamang sa nakikita natin, kundi pati na rin sa mga bagay na hindi natin napapansin. Maraming beses iniligtas tayo ng Panginoon mula sa mga sitwasyong napakadelikado, mula sa mga bitag na maingat na ng kaway na hindi natin alam. Kumikilos siya ng tahimik, pinoprotektahan tayo sa mga likod ng ating buhay. Ilan na bang beses kang umalis ng bahay at bumalik ng payapa na hindi mo naisip na maaaring nagkaroon ng aksidente sa daan? Ilan na bang beses kang nalungkot dahil isang pintuan ang nagsara, ngunit pagkatapos mo lang naunawaan na iyon pala ay kaligtasan mula sa Diyos dahil hindi iyon ang pinakamainam para sa'yo? Ilan na bang beses na ang mga tao ay lumayo sa iyong bahay at hindi mo naintindihan, ngunit sa totoo lang ay kamay ng Panginoon ang nagbabantay sa iyo mula sa mga relasyon na magiging mapanira? Dalubhasa ang Diyos sa pagliligtas sa kanyang mga anak kahit na wala silang kaalaman sa panganib. Pinapaalala sa atin ng Awit 91 na nagbibigay siya ng utos sa kanyang mga anghel upang bantayan tayo sa lahat ng ating mga lakad. Ibig sabihin, may patuloy na proteksyon. At maraming beses, habang natutulog ka, ang Diyos ay kumikilos upang iligtas ka mula sa kasamaan na nakahanda na laban sa iyong buhay. Kaya naman, ngayon ay humihinto rin tayo upang magpasalamat, Panginoon, sa mga hindi nakikitang pagliligtas. Salamat sa mga luha na tahimik mong pinupunasan, sa mga pader na inalis mo nang hindi ko namamalayan, sa mga hindi na nagprotekta sa akin, sa mga oo na nagbigay ng pagpapala sa akin. Salamat dahil kahit pa ako ay lumayo, ang iyong pagmamahal ay patuloy na umaabot at nagbantay sa akin. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan, kapatid ko. Kapag natututo kang kilalanin ang mga pag-alaga ng Diyos, napupuno ang puso ng pananampalataya at pag-asa. Nagsisimula mong maunawaan na hindi ka nag-iisa, kailanman ay hindi ka nag-iisa, at na ang Panginoon ay palaging nag-aalaga sa bawat detalye, kahit na sa mga bagay na hindi mo nakita. Aleluya.
Kapatid ko, pagkatapos ng lahat ng ating pinagmuni-munihan o pinagdasal ng magkasama, gusto kong ibigay sa iyo ang isang napaka-espesyal na paanyaya. Huwag mong hayaang ang pananampalatayang ito ay manatili lamang sa araw na ito. Ang tagumpay laban sa kasamaan, ang kapayapaan ng kaluluwa at ang presensya ng Diyos ay hindi para lamang sa isang sandali, kundi para sa bawat araw ng ating buhay. Itinuturo sa atin ng Biblia sa Awit 91 na ang sinumang naninirahan sa kanlungan ng kataas-taasan at nagpapahinga sa lilim ng Makapangyarihan ay protektado. Hindi lamang ito para sa mga dumadaan paminsan-minsan sa presensya ng Diyos kundi para sa mga naninirahan sa ginagawang tahanan ng panalangin at pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Kaya naman, inimbitahan kitang gawing ugali ang sandaling ito. Maglaan ng oras araw-araw upang makipag-usap sa Diyos, upang buksan ang puso, magpasalamat, humingi ng lakas at patibayin muli ang pananampalataya. Kapag nabuo mo ang ritmo ng araw-araw na panalangin, para bang nagtatayo ka ng espiritual na pader ng apoy sa paligid mo. Walang palaso ng kaaway ang makakaabot sa proteksyon na inilalagay ng Diyos sa mga nananatili sa kanyang presensya dito sa Kaunaw na Salita ng Katotohanan. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito. Araw-araw may panalangin, salitaan, pananampalataya, o sandali ng espiritual na pag.